Okay, so magsasalang na ulit tayo ng itlog. Ating D I Y incubator ngayon ay ituturo ko sa inyo yung isang paraan kung paano maghalo ng mabilis yan sa ating mga D I Y incubator. Kasi kalimitan, pag D I Y incubator ang ginagamit natin, yung minamarkahan natin, ano? Halimbawa itong itlog na ito, ano? May mark dito na X, dun sa kabila O, X O. Yan, yung parang candy na X O, ano? Yan. Tapos uh, pag nilagay na natin dito sa loob ng incubator, gaya nito, nakaganyan. Yan, matagal maghalo. Ginaganon natin. Kung trenta piraso yan, ikot-ikutin mo pa yan isa-isa. Ano, so, ang gagawin natin ay ganito. So, instead na ilalagay natin dun sa loob, ilagay natin dito sa kwan. Gamit tayo ng uh, plastic tray. Yan. Itong plastic tray na nabili ko ay kwan, medyo manipis. Kaya dapat doble ang gamitin ninyo ano pag manipis yung plastic tray. Tapos ang maganda kasi sa plastic, plastic tray ay marami siyang butas yan, oh. O, diba? Butas-butas. So yan ang kailangan natin para makapasok dyan yung init. Yan. So lipat natin ta sa kwan, plastic tray itong mga itlog na ito. trenta piraso ito eh. Yan, iba-ibang size ng itlog pero kwan lahat to, no? Sariwang itlog. Yan. Pero syempre, uh, yung itlog din ay kwan din, yung fertility ng itlog para mabilis makwan, mapisa. Kaya kailangan din yun. Yung fertility niya. Baka naman yung nilagay natin ay hindi fertile, hindi rin mapipisa, ano. Pero ito, pangpabilis talaga to maghalo kasi ilalagay lang natin sa tray. Yan, parang sa kung nasa automatic. Kaya lang ito, syempre, imamanual lang natin. Yan. So, trenta piraso to eh. Pangsalang. Yan. So, pag nalagay na natin lahat sa uh, tray na plastic ay ilalagay natin yung tray na may itlog sa loob mismo ng incubator natin, sa D I Y incubator. Pero bago nyo ilagay, dapat meron siyang patungan gaya nito. Meron akong patungan na nilagay. Yan. So, para yung ating tray ay naka, ano bang tawag dyan? Naka-slope ba o slant? Okay, so sa, ilalagay natin ano? Ilagay natin. Yan.
Yan, daan-daan lang ang lagay para hindi malaglag yung mga itlog. So dapat ganyan ang kanya. Ganyan ang pagka-slant niya. Yan. So, up, tapos itong ating uh, probe ng ating incubator. So dito lang yan banda nakalagay. So at least uh, at least eight inches, ano? eight inches ang laro, layo niya sa kwan, sa ilaw. O mga eight inches yan. So andyan yung ating probe. O ganyan lang yan. Ngayon, nalalaglag eh. Ngayon, pag babaliktarin na natin, kukunin na natin tong tray. Iaangat, ipipihit, yan, pipihit, tapos lalapag na uli. Dandan lang. Para hindi maglaglagan yung ating mga itlog. Ay, naikot yung probe. Yan. So, silalagay na uli natin to. Yan. So, okay na yan. So, ganun lang. Ganun lang siya kabilis. Yan, hindi na natin kailangan na matagal na iikutin dito. Iniikot natin. Minsan, nag-uuntugan pa yung mga itlog, ano? Yan. So, ganyan lang. Parang, ah, parang dun sa mga automatic, naka-tray lang din naman yun. Kaya, mabilis. Ganun din. Pwede rin natin gawin dito sa manual. Tayo lang ang mag-iikot. Yan. So, yan lang ngayon ang may share ko sa inyo. Sana nakatulong ng kaunti. Thank you sa panunood. Sa sunod uli.